Na ang lahat daw ng tao ay ipinanganak na may kakambal na life partner o kung tawagin natin, soulmate.
Welcome back to our channel! <laughs> So, yun. Bababa muna kami.
Manonood kami. Oo, manonood kami ngayon dito sa Rockwell ng When I Met You in Tokyo. Siyempre, Vilmanian, di ba?
Akala ko ba siya Rodney?
Sharon yan, nung nanonood ako ng hindi. Gusto ko rin kasi, <laughs>
<laughs> Sabi ko sa inyo, may split personality talaga to eh.
hindi, ano, gusto ko kasi Tita V, parang ano, gusto ko pagtanda ko, ganun ako. Yung alam mo yung active pa rin, tapos pretty-pretty pa rin.
So, after shift, takbo na kami agad dito.
Gusto ko pag, sana ganito, di ba?
After shift, tak- takbo na kami agad dito. Tapos, may ticket na kami.
Oo, true. So, yun.
So, kakain muna kami ng dinner.
Kain muna kami. Mamaya ulit.
Hi! We're back. So,
So, ito na nga. Andito tayo sa When I Met You in Tokyo.
in Tokyo.
Dahil nga Vilmanian kami. Nung pinanood namin yung Family of Two, Sharonian. Tapos, pero ano talaga ako, Piolonian.
Since Vilma now. Ano?
Mal- <laughs> Malyari pala.
Piolo?
Hindi, kasi idol, idol ko si Ate V eh.
Yeah. Yes. nine twenty yung start ng film. So, we're waiting for the security guards para makapasok kami. So, babalikan namin kayo later for a review.
Ang dami namin kasama dito. Mga ano,
Sanders,
mga ano na, um, yung mga may fans kay Ate V.
sabihin mo.
Ano,
Sabihin mo, mga ano.
mga mommies, momshi. Para like, like tayo.
Safe na safe, dahil.
Alam mo naman, mababash na naman tayo.
So, let's just wait. I think, I think nandito na si Ate Guard. So, papasok kami.
<laughs> Alam ko si Ate V nandito.
Babalikan na namin. <laughs>
Siyempre, friend ko si Lucky, kaya support-support talaga tayo dito kay Ate V.
So, babalitaan namin kayo. I-review namin later kung kamusta siya. Sana hindi natutulog yung kasama ko.
Eh, hindi ako matutulog dyan, promise. Napakakalokohan nun para matulog ako dyan. Meron talaga isang pelikula na nakatulog lang ako, pero hindi ko sinasadya yun. Ano lang, medyo madilim kasi ang paligid, kaya medyo nakatulog ako.
Ah.
Pero I doubt dito kasi Christopher De Leon to, tsaka Ate V, diba? Ano ka ba?
True.
Para kang, ewan ko.
Okay. See you later.
Pero, pero ano to, parang KathNiel before. Ay, oo, sila yung KathNiel dati.
Ah, first version.
Oo, pero hindi na loloko. Charot.
Ay, may hugot.
<laughs> Hindi naman sila walang ganun.
<laughs> May hugot, bre.
Joke lang, baka magalit sa ako si Daniel.
Sige. Okay, so balikan namin kayo later.
Nakakaiyak siya. Pero hindi ako naiyak. Pero nakakaiyak siya.
Super, ano siya,
Ro para siyang rom-com.
feel-good movie.
Yeah, parang ganun.
Sobrang nakakakilig.
Para silang si KathNiel in the future. <laughs> Ganon.
Oo.
Oo, KathNiel in the future. Ay, ang ganda dito.
Feel-good movie.
Yun.
Talaga, iba talaga ang Ate V.
Maganda siya. Mag-enjoy kayo. Kaya parang, kahit pala senior ka na, makikita mo pa rin yung forever mo. Oh, kahit senior ka na, makikita mo pa rin yung forever mo.
True. Kaya uh, I'm on my way to Tokyo now. Tokyo, Tokyo.
<laughs> Tokyo, Tokyo in circuit.
<laughs> Hanggang Tokyo, Tokyo lang yung kaya ko.
Kasi wala dito sa Rockwell noon. So, pero honestly, maganda yung movie.
Oo, maganda. Pwede pa kayo humabol hanggang bukas.
Hanggang Sunday ba? Sa seven?
Ah, oh, Sunday. Sunday, Friday pa lang.
Hanggang sa Sunday pa. So, watch nyo na siya. Grabe. Maaliw kayo.
Deserve. Deserve maging best actress talaga ni Ate V.
May kilig pa rin.
Tapos, sana makahanap din ako ng Christopher.
Kay Christopher.
Ay!
Meron ka ng Christopher dati.
Hindi, hindi. Iba na. Yung Christopher De Leon.
<laughs> Ah! Akala ko kasi yung Christopher mo is yung... Although may Christopher ka na.
Wala lang ganun. Yung Christopher De Leon na
O, i-rate mo na.
yung Joey Joey.
O, i-rate mo na.
Um, eight.
Eight. Bakit eight?
Eight, ten. Eight, ten din.
Bakit nga?
Maganda kasi siya. As in, feel good movie dahil nakakakilig.
Maganda because <laughs> dahil yung panga mo, yung panga mo nangawit na.
Alam mo, hindi matanggal. <laughs> Hindi matanggal yung smile ko.
Simula nang nanood tayo hanggang sa natapos.
Mm-mm.
Diba?
Truth.
Pero ako siguro mga nine. Kasi alam mo yun, parang in reality, nangyayari rin naman na kahit na, alam mo yun, kahit na pa-senior ka na ganyan, matatagpuan at matatagpuan mo pa rin ang soulmate mo.
Naiyak ka. Oo.
So, natagpuan mo na ba yung soulmate mo?
Di pa, pero umaasa ako makikita ko. Oo.
Mga ilan to?
Nag eto parang nagkaroon ka ng ano, ng hope na makikita mo pa rin yung true love mo, yung makakapagpatawa sa'yo.
Hope? True. Kaya sa mga naghahanap,
Ay, shit.
kaya para sa mga naghahanap ng mga um, soulmates dyan, yung mga nawawala na ng pag-asa, ganun.
Sa parking. Sige po, sir.
Cut mo muna ba?
Mahanap niyo pa siya.
Ayun, feel good.
And we're back!
Feel good movie yung kay Ate V. Oo. Talagang.
Maganda siya. As in, maganda siya.
Mm-mm. Kasi nakakatawa.
Nakaka-relax. Alam mo yun.
Oo.
Wala ka ibang gagawin kundi tumawa. Hindi naman siya comedy ah.
Tsaka ngumiti.
Pero yung, oo, yung smile mo kasi kinikilig ka.
Tsaka ngumiti. Nakasmile ka dun sa buong movie.
Kasi alam mo yun, kahit may age na sila, ganun pa rin, alam mo yun, ganun pa rin. Tsaka yung chemistry kasi ng dalawa.
Oo, iba pa rin talaga.
As in, yeah.
Sana may mga movie pa silang gawin. Maganda yung, tsaka maganda yung, yung ano, mga location nila sa Japan.
Yeah. Sa Japan.
I mean, napakita nila.
Kaya nga ano eh, kaya Akira, <laughs> si Akira na hindi mo alam kung natataranta siya, gano'n.
Tsaka, <laughs> abangan nyo. Si Akira, tawan-tawa talaga ako sa kanya.
<laughs> Alam mo, bagay sila ni ano, sino yun?
<laughs> Alam mo, dapat ano na yun eh. Ryan Bang.
Oo, pa- pwede silang duo ni Ryan Bang.
Ano, Korean tsaka Japan.
<laughs> Alam mo din si Ryan Bang mali-mali.
<laughs> Ano lang, alam mo, buti na lang maganda yung movie.
Siya din. Mm-mm.
Kundi nainis talaga ako dito sa Cinema two.
Ay, oo.
Grabe yung lamok.
Ay, yun lang pala yung feedback.
<laughs>
Sorry. Sa Cinema six kasi, perfect. As in, walang, walang lamok, ganyan. Dito sa cinema, tumalamok.
Inubos kami ng lamok dito, Rockwell, hello.
Ah, as in, uh, ra- ah, panawagan po sa pamunuan ng Rockwell. <laughs> Baka po gusto niyo linisin yung ano.
Buti na lang maganda yung movie nila Ate V.
Yes.
Medyo nalilibang kami.
Oo.
Kung hindi,
Kahit may kumakagat-kagat sa amin, nalilibang pa rin kami, kinikilig pa rin kami. Ganon.
oo.
So, sasana na ba tayo? Naghahanap na naman tayo ng ano, masasak masasakyan.
Dito mag-aabang kami ng ano. Ayun lang, sana panoorin niyo, humabol pa kayo.
Oh, wa- watch the movie When I Met You in Tokyo. Lahat ng mga single dyan, mga dalagang, matandang dalaga ganyan. May pag-asa pa.
Oo, kahit yung mga ano.
May pag-asa pa.
Oo, wag na natin hintayin na ano.
Umabot pa kayo sa fifty-nine years old bago kayo humarot. <laughs>
Osteo, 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 ano yung sakit niya?
At saka mag-clubbing. <laughs> Osteoarthritis.
Ayaw natin i, ano, huwag natin, <laughs> huwag natin spill. Para,
At saka ano, huwag na natin paabutin sa fifty-nine years old, die, ha?
oo, pero kung yun talaga yung makikita mo yung soulmate mo sa fifty-nine, di ba? Pwede ba?
Pag fifty-nine years old ka na, tas wala ka pang jowa, mag-clubbing ka. Yun ang sagot.
True.
Tas magwala-wala ka doon.
Sabi ko na eh, dapat mag-silo-silo nga tayo, di ba?
Shot, shot, shot ka, gano'n. <laughs> Yun lang.
Ayan, panoorin nyo, maganda siya, talagang worth.
Panoorin nyo. Yeah.
Deserve si Ate V talaga maging best actor. And pang best actor din naman yung acting ni Christopher De Leon.
Christopher. Still naman may chemistry pa din.
Oo, tapos si Akira din pang best supporting <laughs> dapat sa akin.
Yes. <laughs>
<laughs>
At saka si Kakay.
Kakay magaling.
Mm, Kakay magaling.
Lahat actually sila magaling. So,
Ang ganda ng ano, ang ganda ng location. Ang ganda ng story.
kung gusto nyo maging happy, maging light lang yung movie, medyo mabigat din. Pero, ano, matatanggap nyo pa rin yung story, parang yung nangyari.
Yes. Parang, parang nangyayari naman talaga in real life.
Mm. The best.
So watch it, guys.
The best, Ate V.
Thank you.
Congrats. Bye-bye.
Bye.